Student na. Hello po guys! So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon na ito na po yung part 2 na video natin. So ayan po. So ngayon ay meron na naman ulit akong dinrawing sa inyo. So tatlo. So ayan po. So ito yung na-drawing ko oh. So sa ballpen lang po yan galing. Yan po yung ballpen. So ang nakabasa po dito ay real support, real comfort. Ayan po. Ectrex. Ayan po. So ito dito yan gaya oh. Ayan oh. So ayan po. Ayan yung gaya. Gayang-gaya yan dyan. So ito naman kasi yung dinrawing ko eh. Ayan po. So next. So meron pa akong dinrawing sa inyo. So ito pa oh. Ayan pa oh. Ayan. So ito yung sapatos eh. Sapatos yan eh. So ang nakabasa ay healthy, comfort, with stress in, wait lang. Sold. Ayan po, in sold yata. Ayan. So dito yan gaya oh. Saan ba yun? Ayan oh, ayan. Ayan. So ayan po. So next, so meron pa akong drawing sa inyo. So ito pa guys oh. Ayan. So ayan po. So hindi pa rin ako nahihirapan yan pag ballpen. So ayan po. Kasi yung dati ko pang video yung nag-drawing tayo ng Doraemon eh. Ang gamit ko lang talaga ay pencil, lapis. So ayan po. Nung November. So dito yan gaya oh. Saan ba yan dito? Ayan oh. <clears throat> Ayan. Nahulog na yung cellphone ko. Ayan. Ayan po. So ang nakabasa naman ay Albert Scan. Pero kasi iba to eh. Hindi ko pa nga lang alam kung anong basa dito eh. So my feet. So ayan po. So ayan po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So abangan mo na ulit sa part 3. I-display natin to. So ayan po yung dinrawing ko. I-display natin dito sa taas ng kwarto namin. So meron pa akong dinrawing sa inyo. So ito pa yun ng part 1. I-display natin to ah. Ayan o, na-drawing ko lahat. Ayan po. So ang date na po ngayon, it's June 10. So ayan po, it's Monday. Po. <coughs> Bye!